Good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday. Ito mga idol, nandito lang kami sa warehouse ng Angono Rizal. Kung mapapansin nyo mga idol, naka-start na kami ng latag. Yung area na to. Kasi kailangan makalatag kami kasi yung mga ibang mason daw kailangan makaakyat na rito sa taas para makapag makapalitada na. Ayun. Sabi ko nga kanina, sige start na tayo ng latag. Wala, walang problema naman yun. Kaya lang, na-disgrasya ako kanina mga idol. Nahulog ako, kaya sakit ng pigi ko. Buti ka mo, nawa pa, na may, may ano pa talaga, may awa pa ang Panginoon talaga, hindi dumiretso sa baba. Nakasabit pa. Ah, dumulas ang pa ako sa ano, sa parlina. Ito mga idol. Ah, nakalatag na kami mga idol. Napapansin nyo ayan. Ayan, yung may screen to mga idol. Doy, lagay mo na stopper yung kabila, Doy ah. Lagay na stopper. Sakit ng pigi ko. Pagkahulog kanina. Ano mga idol oh. Haba ng yero mga idol, yung high rib. Ayan, yung inakyat namin. Ayan, may screen to mga idol. Ayan. Ang ginagawa po namin sa screen, nilalagyan po namin na scrap para mahatak na mahatak. Ayan, may insulation. Ayan, double sided ang insulation to mga idol. Ayan, diretso diretso. Dugtong ang yero nito mga idol. Yun yun. Ayan. Segre ang tawag ng yero nito mga idol. Ayan. Baba nyo insulation, dol. Oh, kasi maulanan yan. Maulanan. Ben! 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 Lalagyan to ng isa. Kasi mababasa itong insulation. Dol, kukuha ng yero nito. Kasi mababasa itong insulation. Pag umulan mamayang gabi. Lagyan nyo pa ng isa nito. Jeff, tulungan mo Jeff, pake. Hindi ako. Ah, isa dito sa baba, isa sa taas. Kasi lalagyan to pre, mababasa ang insulation, hindi po pwede. Lagyan nyo. Pakilang. Ayan mga idol oh. Nak, yung ibang gamit, i-ano mo na, alas singko na. Baba yung insulation ha. Ah, baba yan kasi maulanan yan. Bawal maulanan yung insulation oh. Oh, baba nyo. Ayaw mapapansin yung mga idol yan. Malalaki palalatagan namin. Ah. Ah.
Kaya ako ano mga idol na hindi na kasi yung asawa ko sinugod sa ospital. Ayun, nakakumpine. Kaya uh, diretso rin ako sa ospital mga idol. Wala eh, nandun talaga eh. Ay, na yan, pagsubok sa Panginoon yan kung hanggat kaya. Hanggang saan kaya mo. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, ayan, kalatag na kami kahit papaano. Hindi, mamaya Dol, kasi maglalagay tayo ng isang yero para matatakpan yung, yung insulation. Antayin natin. Ingat ha, ingat! Mga idol eh. Nakalatag na. Ka-start na. Pero kung mapapansin nyo mga idol, pinatigil ko muna yung gutter. May nagagater kanina, pinatigil ko lang. Yan. Para makapag-start lang kami ng latag. Ay, importante, may, may makikita yung contractor dito sa building na to na may nailatag na kami. Yan, four days working kasama yung ano, kasama po yung pag-akyat ng yero. Kasi linggo kami nag-akyat ng yero. Yan. Miyerkules ngayon, four days working. Nakalatag na yung four days, may gutter na yung iba. Yan, hindi lang tapos ang gutter. Pero at papaano, mayroon, mayroon ng gutter mga idol. Ah, mapapansin nyo mga idol. Iko, sakit ng pigi ko. Dol, text mo to, Dol. Dol, Dol. Text mo. Kaya ito, Dol, oh. Pa, Dol. Dol, dami pa pala to, Dol. Dol, dami pa to, wala pang text ko. Dito. Wag, ginagamit pa. Yan, mga idol. At samantala, nilalagyan na namin ng stiffener, binabalik namin. Ayan, may mga ano. Ay, nako, Diyos ko. Yan. Nakalatag na kami mga idol. Yan, binabalian po namin yung pinakalaylayan mga idol, kung mapapansin nyo, para yung tubig, gaganon lang. Yan. Kasi masyado malapad yung plane ng ano, uh, rib type na to, yung high rib. Ah, mapapansin nyo, ayan mga idol. Yung stiffener na yan, tatanggalin yan. Pansamantala lang yan para hindi liliad. Ngayon, mayroon talagang stiffener niyan mga idol. Pansamantala lang, kung mapapansin nyo, nakaganon lang. Pero yan, ayusin po namin yan. Pansamantala lang, tatang, tatanggalin, tatanggalin din yan, papalitan. Para hindi lang, pag umulan, hindi tataw-taw yung gutter. Baba mo, baba. Baba pa. Yan. Yan, mapapansin nyo mga idol, yan.
Yan, dugtong yan mga idol. Yan, kung mapapansin nyo, nakaangat yung mga dugtungan. Papala, lalagyan po namin ng palaman ng sealant yan. Ilalapat po namin yan. Hindi maiwasan na makaangat yan kasi dugtong yan. Pero mawawala angat yan. Ah. Okay, thank you. God bless mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday sa inyo. Thank you. God bless.